<clears throat> Hello, magandang araw po. Ah, ito po ang ating Barangay Tanod Headquarters. Sino po ito? Mm, maraming salamat po sa pagtawag. Ano pong problema natin? Meron po bang problema sa anak nyo, pamangkin, inaanak? Ano po bang problema? Pwede po nating solusyonan yan. Anak nyo po yan? Pamangkin? Ano nyo po? Ah, eh kasi meron na kami ditong mga record. May mga pangalan dito ng mga ganyan din, kagaya ng Jerome, Heart, merong Paul, Princess, Junjun, ah, marami pa po eh, Kevin, um, Lulu, ah, John, ah, Brian, ano pa ba? Nene, Buknoy, ang dami po eh. Actually, nadampot na namin sila last week. Pinagalitan namin kasi yun nga, merong makulit, merong cellphone ng cellphone, merong palasagot, merong ayaw kumain ng gulay, merong ayaw matulog, ayaw magpahinga, ayaw mag-aral. Ano pong gusto niyong gawin sa kanya? Ano po? Hmm. Gusto niyo po ba pumunta kami dyan ngayon? Puntahan namin siya. Dadamputin na namin siya agad. Ano po? Kayo po ang magde-decide niyan, hindi po kami. Nandyan po ba siya ngayon? Pwede ba namin siyang makausap? Sige po, pakibigay nga po. Pakitawag siya. Pakibigay ang cellphone. Hello? Hello? Narinig mo? Ikaw, dapat nirerespeto mo yan. Dapat nakikinig ka. Okay? Dahil kung hindi, pupuntahan ka namin dyan. Sige ka, magsisisi ka. Sige na, pakibalik na yung cellphone. Hindi naman siya makausap ng maayos. Bakit ganun? O siya, sige. Um, idadagdag namin siya sa record namin. Pakitext na lang yung address nyo ha. Tsaka itong number mo, isa-save namin, okay? O sige, tawag na lang ulit. Kapag naulit pa yan o lumala, wala na tayong magagawa kundi kukunin na namin siya. Papagalitan namin, paparusahan, okay? O sige po, magandang araw. Bye-bye.